So ngayong araw makikipagkita tayo kay Jack Cyril, isa sa pinakamalulupit na amateur boxer dito sa Metro Manila. Isa siyang ano to, call center. Lahi mo yung call center tapos nakapag-boxing. Wow, lupit, di ba? So maraming beses ko na ito nakakalaban, nakakaspar. Pangalawang beses siguro. Una kala Arald Ramos, sumunod sa may Marikina Stadium. Ah, remember, tas ngayon na naman. Let's go! Makipagharap na naman tayo sa mga hindi tinatablan ng suntok. Mga malulupit. Okay, dito sa ano eh, sa hinihintay ko yung kasama ko dito eh. Uy! Tangina, ikaw ba si Jack Cyril? Yung malupit na boxer dito sa buong Pilipinas? Ito ba yun? Ikaw ba yun? Ano? Ikaw nga yun! Tama! Nice, nice, par! Kumusta?
Okay lang.
Nice na, nice! <laughs> Par, paano mo pala uli?
Servin.
Serbi, nice. Yeah. Gusto niya rin matuto mag ano, mambugbog ng ano. Inshallah, makakano natin yan. Par. Ha? <laughs> Sino mabubugbugin mo? Wala.
Wala.
Okay, sige, sige. Tropa natin yan. Ha? Let's go.